What is up guys! So for today's video, gagawa tayo ng bilen or nativity scene. Tara at samahan nyo ako! So guys, so dito namin itatayo yung uh, bilen or nativity scene. So sinusukat pa lang namin ngayon. So di ko na pinakita yung paghahakot ko ng mga gamit. So ito yan yung ilalagay namin. A few moments later. So guys, for this part, nagsisimula na akong mag-construct ng bahay para sa aming nativity scene or bilen. So disclaimer lang guys, this is my first time na gumawa ng nativity scene or bilen na gawa mismo sa kahoy. So, dahan-dahan lang guys kasi ang laki ng martilyo natin. thousand years later So for this part guys is naglalagay na ako ng mga down mula sa fine tree na tanim namin dito sa aming garden. Champen suppose so it. Champon po de sopra Si? No, pinso basta Si? So for this part guys, okay. tinutulungan ako ni Senyora Ana ng magligpit ng mga kalat, By the way, siya pala ang may-ari ng bahay kung saan ako nakatira. Noong una ayo pa niyang lagay itong bilen na ito sabi ko. Lagay namin kasi darating yung kanyang mga apo from Germany. And yung apo niya dito sa Italia is malaki na rin. At ma-appreciate na din niya yung ganda ng nativity scene o yung bilen. no kasi pa ba Si Benissimo! bella di così mettile dietro là e basta credi no. dov'è? queste qua metti dietro là e riempiti no. qua basta. Sì. Qui, sì. Pristia, no. lo sì. Lo mettiamo un po' poi, facciamo no. così no. mettile sopra così se poi volano via non fai niente sì. <ride> si dici che volano via? no mm. così riempiamo qua no. tu sei l'artista io non lo tocco, se lo dà a posto. Sì, a posto. Poi mettiamo il gesso. Adesso metti... metti la paglia prima. Alla prima. paglia. Sì. Ah, seguito. Sì, è vero. Mettiamo i dentro qua. So, guys, naglalagay na ako ng mga damo-damo. Tabo Ayan. un po' più tardi soltiamo il cammello di qua ah sì eh, si sì, è, è vero per questo anche, anche. soltiamo questa magari ah, il pastore guarda il pastore il qua il pastore è lui il pastore vuoi, sì. ecco. è lui

po Belen. So 'yan, ito na yung final result. Ayan. So bali naglagay pala kami ng laser, ayan. So parang stars sa sky. 'Yan, ganyan. So 'yun yung laser na nilagay namin. So maganda naman yung tinalabasan ng ginawa ko guys. Later. So at dito na magtatapos yung video na to, mga lords. So please don't forget to like, share and subscribe to my YouTube channel at kung may comment kayo, comment it down below and don't forget to hit the notification bell para updated kayo pag meron akong bagong upload. So, kita kits tayo sa susunod na video. Ciao! Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, share, and comment now.